Umaapila ngayon si Vice President Sara Duterte para sa mas mahigpit daw na seguridad na ipapairal sa Ninoy Aquino International Airport. Yan ay matapos na kumalat umano ang kanilang larawan habang papaalis ng ating bansa patungo ng Germany kasama ang kanyang pamilya na isang scheduled flight nung nakalipas na buwan. Nanawagan din ng Vice Presidente sa publiko na irespeto ang kanyang privacy. Sa naging pagdinig nga ng Senado sa panukalang pondo ng Office of the Vice President para sa 2025, sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang source ng naturang video ay isang media personnel na nakadeploy para naman mag-cover sa Ninoy Aquino International Airport. Anya, isang safety concern ang pagpapalabas ng press ng kanyang pagbiyahe kasama ang kanyang pamilya. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Tao na ito is a media person na assigned permanently, I think, sa NAIA because this is the second time na nilabas niya yung istorya sa mga anak ko. Yung una, when I left for Singapore, year 2021. Wala naman akong problema doon. Ang aking problema lang is itong tao na ito, nilalabas niya pati yung information na kasama ko yung mga anak ko. Alam namin kung sino siya. We have footage na kumukuha siya ng cellphone na footage. Ang sinasabi ko lang doon sa aking statement ay dapat siguro i-beef up ng NAIA ang security nila dahil may tao doon sa boarding lounge na hindi pasahero at hindi employee ng gobyerno at hindi employee ng NAIA. Yun yung sinasabi ko. If you want to have a world-class airport, dapat world-class din yung security.
Bahagi yan ng pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay pa rin ng isyu ng seguridad dyan sa Ninoy Aquino International Airport. Matatandaan na una ng umani ng samot-saring reaksyon ang pagbiyahe ng Vice Presidente papalabas ng ating bansa dahil nataon ito sa matinding bagyong nanalasa dito sa Pilipinas, partikular na ang bagyong Carina na umabot sa Super Typhoon category habang may habagat din na nagdulot naman ng mga pagbaha sa malaking parte ng Luzon at pati na sa ilang lugar dyan sa Visayas. Samantala, kinumpirma din ni Vice President Sara Duterte sa pagdinig ng Senado na ibinalik na sa kanya ang 38 tauhan ng Philippine National Police na iniwan sa kanya kaya't wala nang tauhan ng pambansang pulisya, partikular yung security detail sa ikalawang pangulo. Sa ngayon anya ay lahat ng mga nakatalaga para naman tiyakin ang seguridad ng Vice Presidente ay mga sundalo na nasa 337 mula yan sa Armed Forces of the Philippines. Narito naman ang mga karagdagan pang pahayag ni Vice President Sara Duterte.
Nakalagay doon sa listahan, kasama ko since 2007 when I was vice mayor, kasama ko since 2010 when I was mayor, and madami doon kasama ko from 2016 during the term for 6 years of President Rodrigo Duterte. Makikita nyo yon sa listahan kung isa-isahin natin. So it was a targeted list. It was a political move. It was political harassment. Ngayon, nag-iwan sila ng 38. 38 na hindi namin kilala. 38 na sila ang nagsabi kung sino ang maiwan. Sinulatan namin sila. Sinabi namin, hindi na namin tatanggapin yung 38 ninyo. Ibabalik na namin yan sila lahat sa inyo. So there are no more PNP personnel in the Office of the Vice President. Ang naiwan na lang ay yung mga nasa VP SPG under the Armed Forces of the Philippines.
Yan ang patuloy ng mga pahayag ni Vice President Sara Duterte kaugnay naman ng isyong seguridad ng tanggapan ng pangalawang Pangulo o Office of the Vice President.